Yan ang daanan, no? Madamo. Yok, dapat pala may pajama ako dito. Ang aking magandang binti at baka masira. Okay. Ito na. <laughs> Kala ko ito na eh. So, akala namin ito na yung waterfall. So, mali pala. It's a prank. The tour guide prank us na daw yung waterfalls. Ito yung ginawa pala. So, be careful lang ah. Mali no. Ako pa yung nahuli. Dapat ipit ako sa lakaran kasi I am the girl. I'm the princess. Ay, wala kayang King Kong dito, kaya yung dinosaur, o kaya alligator, o kaya ano ba? Snake. Oh my goodness. Nakakatuwa. Oh, very exciting. He's so lamig the water. Yeah, he. Ra. Yeah, he. Okay, noy, galing. Hala, tingnan nyo guys, oh. Mapuno masyado. Hala. Hala. <laughs> Naku po. Kailangan po. Yan, tingnan nyo guys ha. Grabe oh. Habang lakarin yata nito ko paakyat. Oh, paano na ako nito? Ayan. Madulas. Uy, oh, tingnan nyo. Pa pwede mag-tricycle na lang pababa. Ayan na, oh. See, oh. Oh, look at the running water. Okay. Hinihingal ako. Ay, naku po, nakakatakot. Hindi ba nakakatakot? Eh. Mabato siya, guys, oh. Wala, tingnan niyo po, oh. Eh, madulas.
Lamig ng tubig.
Ito. Yeah. Ang lamig ng water. Oh, lo! Tingnan nyo guys yung dadaanan. Oh, naku po. Hindi kaya matama yung tuhod ko. Yan. Maraming salamat, Papa. Teka lang. Diyos ko po. Mga matatalim. <laughs> Yan. Hala. Pala, hindi na lang tayo tumuloy. Nakakatakot pagbalik. <laughs> Asan? Eh, yan na pala. Wow, ang ganda. Ay. Eto na? Ah, <laughs> hindi pa pala. Look at this one. Look at this, guys, oh. It's a very beautiful God created. Oh, nice, nice place, ah. Oh, look at this one. Oh, look at that one. Ay, naku po, Diyos ko. Saan? Ay, kung malalim yung kainin ako ng tubig. Ay, ang galing. Siguro may magic. Ah, saan dumaan? Sige. Sige. <laughs> Uy, ang lamig ng water. Oh. Kuya, ano ba ginawa mo sa amin?
Mag-climbing tayo dito, ate.
<laughs> Mountain climbing. Oh my. Paano ba to? Dapat pala naka-ano. Oh. Oh. Two. Excited sa water. Okay. Oh, tingnan niyo yung water, guys, oh. So, akala namin ito na. Ganda. Hinay. Hinay ko po. Ay, hindi na dito. Dito rin tayo dadaan? Wala bang tricycle? <laughs>
Sige, ingat.
Okay.
Ako na lang magdala ng ano.
Ha?
Ako na lang magdala ng dala mo para hindi ka mahirapan.
Okay lang.
Ang dami yung ating dala eh.
Hindi, yan yung ano. Naiwan ko pa nga yung sapin.
Dito tayo. Sige, sige, tawid.
Oh, kyat.
Oo.
Mga bata, up, up.
Kaliwa ko yung yapak
Eh, Senki. Ay, si Ims pala to.
Kaya ba?
Okay. Oh, dandan ha. Miguel ha, yung paa mo.
Kaliwa pa mo tapos kapit lang sa
Eh. Ha? Hindi.
Ayan, ganyan.
Okay. Oh!
Sige.
Hala, uy.
Dito, kaliwa, ang paa, tapos kapit ka sa kabaong.
Dito.
Oo. Ayan.
Ay, ko po, Diyos ko. <laughs> Oh, napakaganda ng ano na to, kanya lang napakahirap niya daanan. Ito malalim. Malalim yan?
Malalim.
Ha, Gerald?
Unang falls pa to.
Malalim?
Oo, malalim yan.
Ha, malalim to. So ito daw napakalalim.
Dibdib yan siguro.
Ha?
Hanggang dibdib.
Hanggang dibdib. Grabe naman pala eh. Ano? Narcio. Galing. Galing talaga ni Lord gumawa ng mga ganitong ano. Uy! Kala nga, baka kasi siya malalim. Bigla akong mawala. Ganda. Ganda-ganda po. Ito. Hindi, hindi kay. Oh. Okay. Station 1 pa lang daw yun, guys. So, ibig sabihin, malayo-layo pa. New Year naman eh. Hindi naman mahal na araw. Bakit may mga station? Aray ko. Okay, station 2. Yan. Ito na yung falls, hindi pa rin. Okay, dandan lang po. Buti na lang yung slipper ko ay maganda itap. Eh, bakit may tubo?
Mineral yan eh. Kasi ang iba dito ng tubig.
Ah. Oh my. Malalim?
Hindi naman po, hanggang tuhod lang.
Tuhod. Uy, ba't ko tuhod nga? Ih, pa ako naiwan. Ito si Gerald, hindi inistorya eh.
Trail nga, trail. Trail po, baka.
Ay, yung tubig!
Tubig nga eh.
How can I climb here? What? Where is the hagdanan? Ay, Gerald, eh. Aray ko, teka, ito ka. Ay! Suot mo na yan. Salamat eh.
Kaya na, tuloy pa rin ang laban. Wala bang ganito? Ito. Hindi ko po, Diyos ko. <laughs> Ay, ito.
Yeah.
Malayo pa ba?
Malapit na. Isang liko na lang po.
Isang liko? Ano yun?
Isang, ano, isang bundok.
Ganito sa probinsya, eh, malapit na raw. Pero, nakakailang ano na.
Malayo. Pero malayo na.
Inay.
Malapit na lang.
Yik! Ang ganda. Maganda pero nakakapagod. Ito, nasaktan yung paa ko eh.
Kasi apat na province ang nagsakop nito eh.
Masakit. Nasaktan. Nasabit sa bato.
Apat na province. Yung Marikina.
Malapit na to sa Marikina?
Oo, sakop ito ng Marikina. Apat na, ano to? Apat na, ano, apat na,
Malapit na pala tayo sa riverbanks.
paglabas na Marikina kasi Marikina yung Rizal. Tapos, yung ano,
Mm. Tutuloy na ako Marikina ah. <laughs> Bumalik na lang kayo dito.
ang city Quezon yun.
Asan ang Infanta?
Infanta, nandun pa malayo ko.
Malayo yon. Hala ko, Gerald, malapit na.
15 minutes eh.
Ha?
15 minutes nga eh.
15 minutes. May 15 minutes na, ate, sobra na.
Sobra na tayo sa 15 minutes, oy.
Sobra na?
Wala pa. 10 minutes pa lang.
Madami ka nang na-tour dito?
Opo.
Matutuwa naman sila.
Kaso lang po ate, hindi pa ito masyado namin na-develop.
Hindi masyadong?
Develop.
Hindi pa ito namin na-develop kasi tuloy-tuloy pa yung ano namin dito.
Ah, so may balak pa kayo i-develop to?
Opo.
Sa inyo rin to?
Hindi po.
Ha?
Sa boss ko namin.
Oo nga, kasama rin.
Government na to.
O kanya raw eh. Napakalaking gawain pa nito, no?
Oo.
Daming tao pang kailangan magtrabaho.
Ayan po.
Ayun, ang water. Oh, ganda.
Oh my God! Yan na ba yon?
Oo.
Yes po. Ang pinakamataas po, hindi na natin maabot.
Oh, wag na, tama.
Oo, dyan lang.
Parang awa mo na.
Akala ko, akyatin pa natin.
Hindi, dyan lang tayo.
Oh my God! Look at the waterfalls.
Dito kaya dadaan.
Dito. Tapos,
Ay, tayo yun.
Yan. Wala eh, maano yan.
Dito.
Asan ang tuntungan?
Ayan o, apa ka dyan o.
Teka lang, saglit.
Doon ka po.
Dahan-dahan lang.
Apa.
Yan.
Ayan. Tapos ito, yan, yes.
Ayan.
You, thank you. Di ba, Miguel, ang paa mo ah.
Kaya mo ko? Ah, kaya.
Ang ganda niya. Saan galing yan?
Sa mga bukal po.
Kaya mo, Rico? Ba't kaya mo? <laughs> Uy.
Ayan.
Oh, pwede na maligo.
Doon sila nagpa-picture, oh. Hindi pa kasi ito namin nalinis pero pinaliguan na ito ng mga Hindi naman, hanggang dito lang po.
Malalim?
Mababaw lang yan.
Hanggang dito lang.
Okay na, tatampisaw lang naman tayo eh.
Ang ganda. O, tingnan niyo ah.
So, kaya.
Hindi pa raw ito nade-develop kaya ganito pa yan. So, ayusin pa nila.
Takot chokoy dito eh.
Ha?
Takot.
Bakit?
Takot sila eh.
So, okay, bawal.
<laughs>
Takot sila?
Takot sila. Wala naman chokoy.
Na.
Ah, Shokoy! Kala ko YouTuber. Tingnan niyo yung falls.
Yan, picture dun, oh.
Siguro kung naayos ito mabuti, ang daming tubig na bababa.
Ipa-develop, ipa-improve pa ito namin. Palalaliman kasi ito namin.
Oo.
Di, lagyan namin dito ng ano.
Ang ganda, oh.
Parang jacuzzi maliit.
Oo.
Okay.
At saka lagyan namin doon ng maapakan.
Oo. Ah, pwede pa umakyat doon.
Ayun.
Oo, pero hindi po tayo makalagay dito ng daan.
Mayroong isang syokoy doon.
Siguro sa gilid ng bundok.
<laughs> Nalubog sa putikan.
Hindi na, delikado na ron sa mga babae.
May kumunoy daw.
Oo.
Okay.
Oh, mga bata pa, pwede.
Doon sila nagpa-picture, oh.
Yan ang aming tour guide, si Gerald.
Oh, dyan nga. Punta tayo ron, oh. Picture, ay, baba niyo muna yan. Doon, oh.
Paano?
Dali, mga 10 minutes lang. Dali tayo ron.
Akyat doon, Senki.
Hindi, hindi.
Naku, wag ka madulas dyan.
Huwag na tayo maakyat.
<laughs> May balak.
Baka madulas ka mamaya. Dito ka
May
Baka hindi ka na makababa.
ako.
pangarap sa buhay.
Pwede yan, slide ka na lang pababa.
Sige ka, mababawasan tayong cook. Ikaw na.